Ayan mga ka-idol, oh. Pansit Canton. Bumili lang tayo mga ka-idol ng kanin. 10 pisong kanin. Ayan. At pansit canton. Almusal tayo mga ka-idol. Buksan natin ang kanin mga ka-idol. Thank you, thank you, thank you Lord sa blessing. Ayan mga ka-idol. Yan ang ating agahan ngayon. Pansit canton mga ka-idol. Ayan. Boom! Naglag, ano yun? Ayan, check yata. Ayan, check yan? Ha?
Wala pinasok lahat ng Michael.
Hindi mo pala pinasok lahat, Kill eh.
Shirt ko.
Pansit canton sa mga malamig na panahon mga ka-idol. Almusal tayo mga ka-idol.
Thank you, Lord.
Ayun.
Kasi, na. Sakit pa naman sana dun sa ano. Mga damit.
Alin?
Hindi pala, basa.
Ay, yung ano nga pala dyan, may nandiyan yung plastic.
Hihian.
Yung inano mo, biniyak mo. Yung sa Divisoria.
Meron.
Nandiyan yung plastic ah.
Dala mo?
Hmm. Di ba yung nalagay mo kaya sa, dapat sa ulo mo?
Nahulog na naman to shirt mo? Nahulog na ito kagabi. Hulog na naman.
Nahulog pala kagabi yun eh.
Nahulog niya yan doon sa ano eh. Nilubluban ko ng basahan. <laughs> Nahulog na naman. Ang lupit naman yan ay. Ayun, cotton buds. Okay. Bing, nanood ka ng Attorney Woo. Episode 3 ka na. Nood tayo.
Ano?
Attorney Woo.
Ano
Yung may something na attorney. Oh, ba't affected ka? May something ka ba? <laughs> Ikaw, may something na engineer, ganun.
Ito.
May something pa pala ah. Lakas ng hangin.
Yung grab ni Tiban <laughs> nalaglag sa kanal.
Ano?
<laughs> Yung grab ni Tiban nalaglag sa kanal.
Nalaglag. Ay, nalaglag.
Hinangin, ito yun na yun eh. Ah.
Hmm.
Ha?
Ano?
Ano binigay?
Ano yan?
Sabi ng mama mo, ano yan? Sabi ko, ano yun?
<laughs>
Hello mga lods, magandang umaga sa inyo. Nakatapos na naman tayo ng ating almusal. Kape-kape tayo mga lods.
Malakas yung hangin, hindi yung ulan. Nanood ka na, Beng?
Nagdamag yung ambon na yun eh.
Ayun, tapos siya kagabi. <laughs> Si Michael natataranta magsungkit, kaya mga sinungkit niya, makadaulog-ulog. <laughs>
Abutan niyo pala.
Sino?
Yan.
Michael?
Ano?
Kung kailan nga umulan sa kanya, tinapos yung pagsungkit niya.
Titinda nga kami kagabi yung ano, yung payong. Hawak-hawak na ganyan.
<laughs> Kasi iba niya, umuwi na lakas daw ng ulan eh.
Eh, ang lakas ng hangin eh.
Ano?
Lakas ng hangin pala. Hindi masyado malakas ulan eh.
Ano ka malakas?
Malakas hangin.
Ambon lang yung ulan. Pero yung hangin.
Hangin malakas.
Hello mga lods. Good morning, good morning, good morning. Nakatapos na tayo ng almusal.
Lang
Thank you for watching mga ka-idol.